Maayong hapon mga idol. So karon mga idol, naa ta diri babaw sa lubi mga idol. Kay manguha tag butong. Kani mga idol oh, kita niya mga idol. Mo na kuhaon na to mga idol, butong. Puon mga idol. Hagbong. Kani mga idol. Ya mga idol oh. Kana but basta maning kamot ta kadrig saka og lubi mga idol. Kakaon jud kag butong mga idol. Dol, dol. Na mga idol, yummy yummy kay siya mga idol. So kanon na to ni mga idol. Tama mga idol. Mm, yummy kayo. Kay dili pa yung gahi kayo mga idol ba. Wala siya gelatin mga idol. Yummy kay siya mga idol. Mm. Paningot kog taman mga idol. Walay hangin, lingiin kayo. Mm. Sarap. Tama mga idol. Mm. Lami kayo mga idol. Mm. Mm. Baga diri dapat siyang lubot mga idol. Oh. Pagtulo ko boko. Bye bye.